In this video guys, ituturo ko sa inyo guys ang dalawang klase o types ng feeding at saka yung methods ng feeding. So may dalawang types o uri tayo ng feeding. Ito ay tinatawag na standard feeding at ito ang isa ito ay tinatawag na advanced feeding. So yung standard feeding mga kahabi, ito yung nagfi-feed tayo 2 to 3 times a day. So ibig sabihin na parang regular, no? Regular feeding lang. Ito ang advanced feeding naman, ito yung ginagamit natin pag tayo'y nag-groom ng goldfish or koi. So ito ay umaabot ng hanggang 12 times, no? 12 times, may mga nag-groom na umaabot ng 12 times a day nag-feed. But as a reference, no, ang babahagi ko lang sa inyo is yung 6 to 8, no, 6 to 8 na times ng feeding. So usually pag advanced feeding, gumagamit tayo ng food timer. Kasi nga, except if full-time groomer ka, nasa bahay ka lang, so mamomonitor mo yung time na pala mag-feed ka. But if meron kang trabaho o meron kang mga ibang businesses, no, hindi ka naka 24 hours na nagmo-monitor, no, dun sa <clears throat> mga ginugroom mo. So you have to use this food timer mga kahabi. Okay? So ito yung mga ginagamit natin pag nagro-groom tayo ng goldfish or koi. So yung koi mas malaki pa dito. Okay, so sa advanced feeding mga kahabi, may dalawang method tayong ina-apply, no? Itong unang method, ito yung tinatawag nating 6 to 6. So ito yung method na kung saan yung first feeding mo ay mag-start ng 6 AM at mag-end ito ng 6 PM. Okay, kasi mostly sa mga groomers natin mga kahabi, pag nag-groom, hindi na sila nagpapakain pag gabi, no? Kasi nga na yung minimal na yung ano nila action, na ang iba sabi nila natutulog na, hindi na kumakain yung isda, or time to rest nila. So hanggang 6, no? May iba, mostly hanggang 6 lang, no? Particularly pag malamig yung panahon, hindi na sila nagfi-feed, no? Kasi nga hindi daw madadigest ng isda na yung mga pagkain na ini-intake nila pag gabi. So Ikalawang method guys, ito naman yung tinatawag natin round the clock. Okay? So, ito yung ginagamit ko guys. Okay? Ito yung ginagamit ko na round the clock method. So, ang ano ba itong round the clock? Ang round the clock method, ito yung kahit gabi nagpapakain ako. Kaya, isineset ko yung itong timer na round the clock. Yung 6 na feeding, times of feeding, kailangan 24/7 yan, nakaset. So, ito yung round the clock. Kahit 9 AM, nagda-drop ang timer, 12 midnight, 3 AM, no? Nagda-drop yung timer ng pagkain. Okay, so pag kinabukasan guys, tinitingnan kong tank nila. So doon ko napansin na ubos, no, yung pagkain. Ibig sabihin, kumakain pa rin sila ng gabi. Okay? So, paano ba natin ginagawa yung round the clock? Okay? Siniset mo dito sa timer mo na hanggang magda-drop siya ng pagkain, no? Kahit gabi. Okay? Kahit madaling araw. So, ang method na ito guys ay proven ko na, tested ko na. But it's up to you pa rin mga kahabi kung ano ang gagawin yung method, no? Yung bang 6 to 6, kumbaga 12 hours lang, yung morning lang yung feeding, o wala ka ng feeding gabi, or gamitan mo ng round the clock method, okay? So, sa feeding guys, may importante tayong malalaman. May tinatawag tayong precision nutrition. Ito yung tamang interval, tamang pagpapakain sa mga ginugro mo, okay? Kasi yung mga goldfish natin guys, yung mga koi natin, wala yung stomach. It's only intestine. Ibig sabihin, yung mga nutrients ng fish food ay ina-absorb lang nila through by their intestine. So ina-absorb nila yung nutrients at nire-release na lang yung waste. Okay? So kung hindi tama ang iyong interval at saka hindi tama yung amount ng pagkain na pinapakain mo in between hours, no, in between sa oras. So magiging useless yung pagkain nila guys. Okay? So ano ba ang tamang amount ng pagkain, na? It should be 1% of their body weight. Okay? So 1% of their body weight, for example, yung goldfish mo, lahat ng goldfish mo, estimate mo lang, no? Lahat ng goldfish na ginugrow mo, like for example, nagtitimbang sila ng 500 grams. Okay? So lahat, or 1 kilo lahat, no? Estimate mo lang. So yung 1 kilo times 0.01, That will be the amount, the grams na amount na hahatiin mo sa 6 to 8 na feeding. Okay? So, yun guys, yun yung tamang amount ng feeding. 1% sa kanilang body weight. So, hahatiin mo at yun ang ipapakain mo in between doon sa oras na designated oras nila na papakainin mo sila. So, yun ang tinatawag natin guys na precision nutrition. Okay? So, yun lang guys, no, ang mai-share ko sa inyo. I hope na may nakuha kayo na idea, knowledge. Okay? So, it's up to you kung ano ang gagamitin nyo na feeding. Yung 6 to 6, morning lang kayong magpapakain, walang problema. Hatiin nyo yung oras, no, nyo at based on the sa amount, no, based on the 1% body weight, at or i-apply nyo yung round the clock o yung kahit gabi, madaling araw, magpapakain pa rin kayo. So that's all guys for this video. Don't forget to subscribe and share, no, sa particular sa mga newbie natin na nagsa-start pa ng fish keeping. So hanggang dito lang ako guys. Happy fish keeping.